Abay, ang lupit nga ng mga winning plays na ginawa nito ni Dorian Finney-Smith in the fourth quarter para nga tulungang manalo ang Lakers. Well, alam naman na ng lahat na ang spotlight during this game ay nandito nga kay Luka Doncic and then kinuha ni LeBron James in the fourth quarter nung siya ay nag-take over. Pero nga mga idol ay dapat hindi rin natin palampasin ang ginawa nito ni DFS in the fourth quarter na nagtulak nga para sa Lakers na manalo. And well, actually galing yan dito mga idol sa mga bibig mismo ng kanilang head coach na si Coach JJ Redick. Pakinggan natin ang kanyang mga sinabi patungkol kay DFS.
We don't win the game if Bron doesn't take over, and we don't win the game if Doe doesn't make three massive plays. Again, another one that won't show up on a box score, but Luka drives against the switch. He sets the Gortat screen. Luka gets the layup. He finally gets an actual dunk on the tip dunk, and not just touching the rim while he puts the ball through. And then the back tap steal on Kyrie that led to a Rui basket. So I just thought he led the charge down the stretch of just making winning basketball plays.
So bukod sa pag-highlight nito ni Coach Redick kay LeBron James ay kanyang binigyang credit din itong si DFS. At actually silipin natin ang mga winning plays na ginawa niya in the fourth quarter. At dito nga una mga idol ay nung nag-set nga daw ng Gortat screen itong si DFS kay Luka Doncic na nagresulta ng super easy layup para nga dito sa kanilang superstar. And then after nyan, during this possession din mga idol, sa next possession nung dumipensa naman sila, ay magandang ang depensa ang ginawa niya dito sa team ng Dallas Mavericks. Kanyang magandang rotation at dito nga mga idol napigilan niya si PJ Washington na magkaroon ng open 3-pointer. At sa kanyang ang close out dito ay nabigyan si LeBron James ng pagkakataon na mag-switch. At dyan nga mga idol napigilan ni LeBron James ang reverse layup na ito ni PJ Washington. At ang defensive stop nga nilang ito ay nagresulta dito nga sa 2 points ni LeBron. And then a few possessions later, makikita nyo dito si Dorian Finney-Smith under the basket sa dunker spot. Pero nung nakita niyang si Luka ay magda-drive ay umalis nga siya dyan agad, pumunta sa kabilang side of the court. At actually napakaganda nga ng screen ay binigay niya dito para kay Rui Hachimura. Pero si Spencer Dinwiddie ay maganda lang din ang close out na ginawa. At matapos ngang madepensahan niya ng Mavs, abay si Dorian Finney-Smith is still hunting para nga sa isang magandang play na pwede niyang gawin at nagawa niya nga yun mga idol dito sa offensive rebound, putback dunk na kanyang ang ginawa. 2 points para nga sa LA Lakers in the clutch. And then a few seconds later sa depensa naman ay another winning play ang ginawa ni DFS at ito nga'y depensa niya kay Kyrie Irving kung saan sinundutan niya nga ito. At dito mga idol natapik niya ang bola papunta dito kay Rui Hachimura. Another 2 points para nga sa team ng LA Lakers. At sa last play nga natin mga idol, depensang pangselyo ng panalo ng LA Lakers at yan mga idol ay ginawa nga na naman neto ni Dorian Finney-Smith.
Makita nyo dito na tinatao niya itong si Kyrie Irving and then after nyan ay kumuha nga siya ng screen pero hindi nga umalis dyan itong si DFS kay Kyrie. Pero nung nag-drive na itong si Kyrie baseline ay binigay na lang ni DFS itong si Kyrie dito kay Luka Doncic. And then after niya na ay napunta sa no man's land itong si DFS kung saan wala na siyang binabantayan. Kaya naman quick look around lamang at nakita niya itong si Klay Thompson na wide open. Kaya naman kahit hindi pa pinapasa ng Mavericks ang bola sa kanya, abay tinakbo niya na agad itong si Klay Thompson at ang kanyang pagtakbong yan ang nagpigil kay Klay na magkaroon nga ng easy 3-pointer. Another defensive stop para nga sa LA Lakers at yan nga mga idol ay nagresulta na rin para nga manalo sila. At yan nga mga idol ang mga winning plays na ginawa nito ni Dorian Finney-Smith na hindi lahat yan ay lalabas sa box score. Pero binanggit nga ni Coach Redick mga idol na he is also the key kung bakit nga sila nanalo this game.